Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong May 29, 2025. Sa lahat po nating mga subscribers, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisa natin ang ating sumada. Sa May tayo, 5 pa rin tayo dito. 29 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify muna natin sila. 0 plus 5 is 5, 2 plus 9 is 11, at 2 plus 5 is 7. Dito pa rin po sa bandang gitna, 5 plus 11 is 16, at 11 plus 7 is 18. At sa bandang baba, 16 plus 18 is 34. Ayan, ito yung unang numero natin. Meron tayong 34. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 5 plus 11 plus 7 is 23. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 23. At pwede na rin po natin matayan ang kombinasyon na yan. 23, 34 or 34, 23. Ayan mga idol. At yan, 2 digits sila, 23 at 34. 34, kaya isimplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Dito sa 23, unahin natin. 2 plus 3 is 5. At dito sa 34, 3 plus 4 is 7. 5 at 7 ang ating isusumada. Unahin natin ang 5, kunin mo natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin ang 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At dito naman po sa 7, kunin mo natin yung 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. Pwede rin ang 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. At 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May 29. Meron tayong 5, 23, 14, 32, 7, 34, 16, at 25. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po dito yung mga nagustuhan po nating mga numero. At yung sample natin, kinuha natin dito ang 32. Ayan, 32 at 16. 32, 16. At 6 and 29, 7 and 7 and 23, 7 and 23, at 14, 14 and 34. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. 32, 16, 7, 23, at 14, 34. Ayan mga idol, kung okay po sa inyo yung mga sample na yan, pwede rin po natin matayaan. O di naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito, pwede tayo makakuha o makapili ng ano pa pong mga kombinasyon dyan. Tayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May 29, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.